So kanina comment gikan kay Jessa. Asya nga, "Sherwin, tagaan nato og apo imong papa," tes ikatatlo siya ni katawa. Usa lang akong maingon ana, Jessa, paghilom. Ti, dili ko ti. Dili na ko kaya lagi ti nakaanit sa akong mga pribadong party. So, kamo na lang maghimo sa akong papa ay hinay-hinay daw og istorya, kuya. Wow, mura kog si Big Brother ha. Paspas kayo ka mo storya, then ikaisa siya nag-worry. Ay naka-worry please. Nang saan man taon kay pag-relax dira. So, dili kay ko totally paspas, nakadepende mo sa data o sa connection, pero pag wala kay data, ing ani akong talk daw. Oy, kamusta naman mong tanan? Pero pag paspas, what if musulod ka sa PBB she, ma-evict siguro ka dayon no, kay premi ma-overshare, tas gi ano siya nagisingot siya ikaisa. So mao to ay feeling ko na ako no, kay very katawa na pag kay dati nag-audition audition ko mga ingana te, kay akong maulaw ko mag-audition audition lagi dati kay very itom kay ko, very payat and all. Unya ako mga basic mga friends nga sir isugi na Sherwin, makita na mo sa imo ang pagiging artista ako pag mo oy. So syempre ako kana ko basi tinuod siguro ni. So i-try mo to, pag try po na ako in taon te. So nagpila-pila ko ay te, pagpila in taon ako, nagpila ko sa mga PBB PBB te, kanang grand audition to siya. Pagpila in taon ako sa mga PBB PBB team ay nay nag-approach siya nga, "Sir, sa dito ang funny one." Ako hala, di mo ako mag funny one. So mao to te siya nga, "Sige na, dito na lang ka sir, kay katawan mo kag nawong te." Na stress in taon ko. So dito na lang in taon ko nagpila-pila sa funny one. Ay walay pila sa funny one, gidiretso kog sulod sa katong ano nila te, interview interview. Unya na stress in taon ko, wala ko nabal ng mga joke. But anyway, kung iana man siguro te, ingnan gani ako si kuya nga, "Kuya, pag formal in taon kung asa man ka karon sila kag tingog-tingog dira na ako magpakontrol kay kuya. Kuya, bibigyan ko ng isang puntos eh si ay ingana ko dito te." But anyway, ay wow. <laughs> Never i-question ang ka-fresh. Never na i-question. Naa pa na problema. Daghan pa nagbayro noon, pero tanawa, di ba? 8 out of 10. 8 out of 10 ang ka-fresh. Sobra G's. Oo, di ba? Tanawa, ang ka-fresh dili pang basic kaayo. Never yun a question. Di ba? Unsaon na lang pag walay problema. Unsaon na lang pag nabayaran ang mga bills, di ba? 10 out of 10. Nung saan man taon mo, oy? Please lang. Ay, wow. <laughs> Never i-question ang ka-fresh. Never na i-question. Naa pa na problema. Daghan pa nagbayro noon, pero tanawa, di ba? 8 out of 10. 8 out of 10 ang ka-fresh. Sobra G's. Oh. So mao to te, bago lang ko nag-out karon sa work and syempre never question ka ng kapoy siya, pero Lord, salamat sa kakapoy, ana. But anyway, so di ba mag-birthday ko next month, te. Mag-formal ako kay mag-birthday na ko next month, te. So ang akong gusto te is gusto na ko mag-adtog Cebu, pero wala ko kabalo te. First daghan ko problema pag ever mag-adto ko dito, di ko kabalo mag-book og mga ticket. Nag-try try ko gayon te. Te basi mamali na lang yung taon ko, eh, basi imbis Cebu ka nang basi maabot na ko sa Sulu ana. Oo, so sabay na akong basic na friend manggod. So kanang basic na ako na friend, wala po siya ka-try sa kay eroplano eroplano. So at least ba na ako'y kauban na kanang tanga-tanga na lang pod kana akong mga bet kana para ma-challenge mo over over te. Unya first na ko na ginahuna-una pag maabot ko sa airport, asa ko mag-adto? Unsa akong sakyan kanang ana abutin na stress in tawon ko. So di ba na mga ano unsa tawag ato te, Airbnb? O asa magstay. So mag-jeep pa ta didto or unsa atong mga ganap sa di ba wala may mga event ana, wala gusto na namo magsakay og eroplano na lang yung tawon te. Ay magato ta sa katong mga ano, Thank You for the Roses, katong daghan kaayo og kanang Temple Run, magato sa Temple Run. So magato kana among mga bet like uni katong mga swimming swimming gud te. So mga taga Something has changed. <laughs> Within me. Ay, kakawoy, kanino tingog? Mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw ang ibigin ko kahit <laughs> ikaw ay A. Lumayo. B. Lumapit. C. Only letter B got the correct answer. Ping pong ball. Sa challenge na ito, kailangan makuha ng player ang isang. So mao to te. Dati is pangarap gid ako mag-singer-singer lagi te. Feeling ako nag-start ako kabayo te. Akong ate mo is nagkakanta-kanta mo akong basic na ate na ako'y ate-ate te. Ay ate-ate. Kanang igsoon ko na ako very light. Unya, so di ba, six mig makabuok te. Unya akong duha ka ate then ako next unya akong ate sige sila kanta te. Mo siguro isa pa sa rason nganong nabayot kog very light te. Humanda. I-question. Hala. Kana, mauna, di ba? Kanilang jud ang problemado na fresh. O di ba? 10 out of 10. Ha, problemado pa na ha? Problemado pa na pero tan-awa ang ka-fresh. No, sa naman tawon mo oy. Every question, every night question. So hi guys, so karon ko na ko ang anak sa akong landlord. So kuno ginalibak na mo yang papa kay syempre te, di ba? So, o di ba, pag hi. Pag hi kana. So kana siya te is kung i-rate na ko siya ha, mga 2 out of 10. For me is kanang very basic lang pud kasi siya. Oy, pero in all fairness no. Oy, tama. Kana, di ba? Kaniyang anak sa akong landlord te. Abot na po na niya kung eskwela pa ni siya tarong or unsa. So mao to nagano nagpauban-uban in taon ko very light sa iya kay naamila ka. Ay kay kana te. So imong papa mo ang ay di na ko ino basta i-adjust na lang taon kay wala pa ko bayad og renta. So mao to anak ni sa akong landlord te. Every question. Kana.
Over subject.
Kay tanaw mauna. <laughs> Ay ako anak kay ano ba ay imong ate, di ba? Yang kana isang buta kasi imong ate wabol to. Ano? Every question. Te, shout out sa imuha kung tan-awa sa mag-absent kag first.
Subject.
Kana. Ay, pig ana no. Education is the best weapon to A, change the world, B, change <laughs> outfit. So mao to siya. Tama. Ay, tanaw. Ay, hapit na dayo. Pagbabay na doon. So mao to siya. Siya si so, basta anak siya sa akong landlord, tama na be.